Ah, akitin mo utoy. Ingat ha. Aba, ikaw pala utoy ay. Oh, ingat ha. Ayun po yung kanyang tatay bianan yan, si kuya. Hop.
Ano yan?
Star Apple.
Mahilig sa pala rin.
Lukot yan.
Mahilig sa...
Hindi mo na ano. Nakita niya ni Papa.
Huwag lang ito hilulumbo.
<laughs> Nakita niya ni Papa mo noon eh.
Yung isa may laywan.
Saan po?
Sa taas dun, kabila.
Ah, kabila po. Yan, si Kuya Alvin. Kasama po, Kuya Alvin.
Ay, hello po. Magandang umaga po, mga kaisan. Harvest po.
Yan.
Ah, ayan na.
Ayun na, inaabot na sa'yo.
Areho to eh.
Yan, si Nini, Nini. Good morning.
Ah, good morning oh, mga kainsan.
Yan. Mga sulit po natin manonood. Yan, si Tita po. Tita, good morning po.
Good morning po, kainsan.
Yan, salamat po. <laughs> Sina Tita. Mga mamamakyaw po ng ano. Baka po may gustong magpapakyaw ng
Kaya,
ano po, ano ng Star Apple dito sa Tayabas, ano po? Yan, sina Tita po. Ibibigay, ilalagay ko po yung number ni Otoy, pwede ko ilagay yung number mo. Sa mga mamamakyaw po ng ano. Ah, gusto magpapakyaw po ng uh, Star Apple. Kahit ano pang prutas o Star Apple lang po.
Star Apple lang po.
Ah, yan. What's up mga kainsan? Yan, mga kainsan. Nariyan na po yung mga ano po, mamamakyaw po ng Star Apple. Ay, yan, maraming salamat sa iyo Christian at saka sa iyong asawa at saka kay Utoy, mga solid followers natin. Ay, ano mga kainsan? Buti na laang po at ay may mga mamamakyaw na ng gantong Star Apple. Kararating laang. Alvin. Yan. Anong oras ka, Alvin, dumating at umalis sa Tagkawayan?
Mabisita po din eh. Ay ka, ano, kahapon pa.
Ah, pagkatagal.
Oh, alas singko.
Wala matulog.
Ay, ano, alauna kami na, alas onse kami nakarating dyan sa ano, sa Pagbilao.
Sa Lucena. Hmm.
Saka natulog nung ano, mga alas dose at nagkwentuhan pa eh.
Hmm. Ay, di, ang tagal din palang biyahe na kuya.
Mga ano, limang oras. Mahigit pala. Gawa ng ano, hindi makabilis po.
Oh. Ay, oo.
Gawa nung ano pati ang kalsada. Marapod po.
Hmm. Yan, si Kuya Alvin po. Yan. Kami po ita tamang tagasimot laang ng
Kaya ito sa una, ano.
Ari, oh.
Oh, dami. Alex po.
Ay, ay, si Kuya Alex po. Katukayo ni tatay.
Ay, oo.
Bianan po yun ni Christian.
Ano pa ito eh.
Otoy, oh.
Masarap po ito eh.
Otoy. Ah, parang hilawin pare, ano.
Nasaan ba? Malambot na.
Pero malambot pa. Pwede na yan.
Ay, oo. Pwede na ito.
Otoy, kuya, otoy.
Magitaba ito.
Ano ito eh? Masarap po tol.
Hmm, sarap. Ang tamis pa ito eh.
Eh.
Hmm.
Hala, kasi mamaya na ako.
Ano yan? Hmm.
Sige.
Oh.
Ano ito eh? Madagta ano?
Sarap.
Gayan talaga. Aba eh.
Wah, dumikit sa jacket ko. Ayan na.
Hindi.
Magaling ding umakyat si kuya. Oh. Parang hinog na rin kahit maliliit na mo ito eh.
Yung kapit na ba?
Hmm. Ari. Hmm.
Ah, quality no, utol. Sige. Saan na?
Ito ang ganda sa puno pa.
Mhm.
Ah, ah, ayun na, utol.
Hmm.
Ah.
Pagkakadami pong harvest. Mhm.
Ang mga putian ko, ito lang ang mababa. Ang mga putian ko matataas talaga.
Yung ibang pong mga taga sa amin hindi nakakain ng ganari.
twenty metros.
Nga ayaw. Mm.
Saka hindi na magandang tayo.
Utol, yung isa.
Ano niya ba yung lumon-lumon?
Naputol na yun. Ito, ito.
Are, utol lumon-lumon, are oh.
Nasaan ba?
Are.
Ayan.
Kaya lalagay sila.
Are ho. Oh. Ah. Gusto ko ho yung laglag na. Nalaglag po ng manunungkit. Mm-mm.
Ah, wala lang na.
Nangihinayang naman po ako sa gana rin nalalaglag. Ari po oh. Ay, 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 ay. Uto, sayang yun oh.
Malambot na ang tangkay.
Oo nga po, nalalaglag na eh. Mm.
Pagbatak ay napagtalog ay.
Ang naman.
Ah, ayan ang inam nito.
Hugasan natin.
Dito ah, may bukal din oh.
Ayan, buko, buko.
Mm, oh, kaisan oh. Mm.
Nagdiding ulit.
Bakit?
Lalo na yung gulay. Oh, kaysa ay. Ay dito, puro bunga. Walang dahon.
Hmm. Naapakan ko. Sayang, pera busong. Naapakan ko. Oh. Para pa naman bulldozer ang paa ko, ang laki. Apakan ko eh.
Yung mga yan, talagang
Nakabaon.
dami, daming laglag yan.
Bumaon na po dito, bumaon. Ano ito oh? Sayang, tipak na tipak na oh, sayang oh. Mm.
Dami yan. Kahapon, lalo na kahapon, dami reject.
Mm.
Mahilig sa mangosteen.
Lagi namin yung pinapanood.
Hindi naman nawawala ng reject lahat ng bagsak.
Lagi Kaunahan mo kami panood mag-asawa.
Kahit anong gawin.
Utoy, ano nga pangalan ng kapatid mo, Utoy?
Anthony po.
Ah, si Tokayo.
Oo.
Yun, kapatid po ni Christian Tokayo. Yan, hello po. Nasa, nasa ano ngayon?
Kaya barangay Bukal po.
Hmm. Nasa Bukal daw po. Shoutout sa iyo, Utoy. Tokayo. Oh.
Anthony.
Kinakabag na pala yung iba. Ano po?
Oh.
Sayang na ito. Hmm. Sayang ho eh. Hmm. Dito, pwede po. Medyo malambot. Are, wasak na oh. Di, sawa kayo sa Star Apple, ano po?
Oo.
Araw-araw eh. <laughs>
<laughs> Yan naman daw po yung gamot ah, sa ulcer.
Kaya nga daw po.
Oo, gamot din sa pagtatay.
Mm.
Araw-araw, linggo lang pahinga.
Mama niya sa linggo.
Nagkain ako kahapon. Ah, talaga yan. Hirap maglabas ah.
Ako hindi nga tinitibi.
Sabi ng isang babae kahapon, ay yata yan. Yan ang sakit ay ng itai.
Ano, hindi ako nila.
Nakakatibi yung ganito.
Oo.
Oh.
Hindi nga tinitibi.
Iinom ka ng tubig, madami.
Aking pinsan, nagpunta doon sa ano, sinakuna namin dito sa Starling.
Kahit pala na natatay.
Huwag mo susungkitin yung nasa ko.
Pare kay paari pa anim na. Ito ba'y nakakadagis ito pag naparami?
Hmm?
Na.
Inom po kayo maraming tubig.
Ah. <laughs> Ay, ari ako bukas na rin. Nakakadagis daw ho ari.
Kaya ito yung kulay violet kahapon.
Nanghihinayang ako sa laglag po. Ang dami eh.
Sarap naman ng violet, ano, ang tamis, ano.
Oo. Nanghihinayang ko daw. Dami laglag ito eh. Hmm. Hmm. Nakakahinayang. Nagising ko ito yung mga himimigtas.
Lumalayo din sa panungkit ko sa kabila.
Hmm. Ligha.
Diyan na, para hindi na padubli-dubli ang ano. Pagkakaroon na lang ko.
Kiwa-kiwa. Kayong namimili ng niyog. Namili ng niyog. Mm. Mm.
Yan, inaano na ni Nini. Ito na ni inaano mo na.
Ano?
Si
Pinili na po.
Pinili.
pinipili na po.
Mm, at napipira to sa ano, sa...
Oh. Sa lalagyan ano,
Mm.
Oo.
mapipirat sa loob.
Mm. Pag binubuhat ay naglalasbakan.
Ay, siya nga. Ah, mga kainsan. Naalala ko po yung bahay ni Lula eh. Gantong ganto po, may silong. Lalagyan po ng mga panggatong. Hmm. Bahay na sinauna. Kaisan, ito naman mga kaisan, ito naman po ang dam sa amin. Yan. Ito yung mga sumisikat sa Facebook ah. Nagpa, nagpapaanod po sila sa ganyan. Ayan po. Yan, nilalangoy. Papunta dyan. Ha? Ha mga kaisan, ari po ay ano. Ito po yung nililiguan natin.
Lakawa.
Ito po yung labak. Labak na po ito. Ibig sabihin dalawa pa lang. Di ba't may dam din sa kabila?
Sa doon.
Oo.
Oo, meron.
Dalawa.
Ito yung labak.
Lakawan check gate. Ito po ay papuntang Lucena City oh. Ano kuya Dasil? Naka, ngayon nakapunta ka na dito ngayon lang. Ngayon lang. Ito po pala ay may dam din po pala din eh. Naligaw na kami din eh. Din po marami naliligo lagi pag Sabado at Linggo. Tao tol. Tara na. Ah mga kaisan, ay po si Utol Kaparnbin. Ano utol, labusog ka naman.
Ayos po. Libre merienda. <laughs> Sarap.
Yan. Kararating lang din po ni Kuya ay. Diretso na po kami sa bukid.
Bukid naman po tayo.
Oo.
Mabisita po doon. Sila na nagtatay.
Oo. Bibisitahin daw niya ang inay at itay po. Tsaka bibili, bibili din ko yung binhi.
Baka po makakita. Oo.
Tama-tama ako pagka, ano, panahon na napagkaya basa.
Oo.
Magkano presyo ngayon ako ano?
Mura ang palay, kakatorse.
Nagpawin ay ganun din.
Mga kaisan, bukid na po uli kami. Magabibilad naman po. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yan, si Kaparmbin po. Corbin.
Okay po. May panghalo ng ano, palay.
Mag Magbibilad po muna at uh, kukuha po, puputa, pipitas po tayo ng sitaw. Ah, bye-bye po.